Yo, what's up mga kapampam? So ayan, at magluluto tayo ngayon. Ako ngayon si Chef Jordan. At hawak ko ngayon aking sandatang kawali at siyansye. Let's go! Prepare muna tayo. So ayan, mayroon tayo ditong syempre chicken at sayote and dahon ng sili. Kuha tayo ng chopping board, balatan natin. So magtitinola tayo ngayon dahil uh, maulan na rin naman. So masarap din ang sabaw, maghigop. So ayan, tara. Samahan niyo muna ako magtalop.
So, ayan mga kapampam. So, gigisahin ko lang ng konti itong ano, mga rekado. Kasi ganito ako mag, ano, mag tinola. So, igigisa ko muna yung luya. Siyempre, konti lang mantika. Yan, halo-halo lang. Halo-halo. Hanggang sa medyo mag brown-brown na siya. Tapos, ayan, isinunod ko na yung bawang mga kapampam. So, halo-halo lang hanggang sa mag-ano ulit yung bawang. Medyo toasted ng konti lang. Yan. So, halo-halo lang ulit.
Ngayon, ilalagay ko naman na tong chicken. So, ayan. Lagay ko na yung chicken. Tapos, igigisa ko dyan siyempre. Para matanggal yung langsa ng chicken. Yan, halo-halo lang. Pampatanggal ng langsa. Yan. Tapos, lalagyan ko yan ng paminta. So, para yung lasa talaga ay kapit na kapit dyan. So, ayan. Halo lang ulit. Para malasang malasa. Tapos ito na, lalagyan ko na siya ng tubig mga kapampam para sabaw na, diretso. Pagpapakulo na. So, ayan. Papakuluin na natin para diretso na. Lalagyan din na natin yung, ilalagay na natin yung gulay, pampalasa. So, takpan muna natin at mali, medyo maliit pala yung takip na nakuha ko. So, palitan natin. So, basta ayan, forward na lang natin. So, dito na tayo sa may gulay. Yan, lalagyan na natin. Yan, lalagyan natin gulay, yan, sayote. So, nasa inyo, depende yung, ano, yung cut nyo ng, ng gulay. So, pang-amin lang naman yan, kaya kung ano nung cut na yan. Tapos, lagyan ko lang ng konting asin. Yan, konti lang, pitik lang. Tapos, ilalagay ko na din yung chicken cube. So, ayan. Kasi pagka yung chicken cube lang, nakakukulangan ako ng, ng lasa, ng medyo alat. Chicken cube. Yan, tunawin lang natin dyan. Yan, ganun ako magluto ng tinola. So, wag niyo pong husgahan yung aking pagluluto. Yan po ay sa akin lamang na version ni Jordan. So, nasa inyo pa rin po yung ano, nasa inyo pa rin po yung inyong gusto kung paano kayo magluto ng ganyan. Ayan, lagyan po natin ng dahon ng sili. So, ayan, pakuluin lang natin at ayan siya, oh. Diba? Pakulo lang. Tapos, ayan, kulong-kulo na. So, ayan, luto na yan.
Pwede na natin tikman. Pwede na tayong kumain. So, ayan. Tingnan mo natin kung okay na. So, ayan. Medyo ay nadulas pa. So, para sa akin, okay na yung medyo, uh, ang tawag doon, medyo half cook lang na gulay. Para medyo crunchy pa. So, ayan. At ayan na, patay ko na yung apoy. So, ayan, kakain na kami ng mga kapatid ko. So, ayan. Tara, kain po tayo nan. Sadlok na ako. Thank you for watching mga kapampam.